Xian Gaza binira ang mga miyembro ng BINI na pumupunta sa mga public places.
Para sa aking balitang showbiz, nag-post ng open letter ang controversial na influencer na si Xian Gaza kaugnay sa panawagan ni Laurente Dyogi ng kuyugin ng fans ang dalawang miyembro ng BINI na sina Maloi at Aiah. Sa open letter ni Xian, sinabi nito na ilang taong naghangad ng kasikatan ang nasabing grupo dahil walang pumapansin sa mga ito at ngayon twenty twenty-four lang nakakuha ang mga ito ng matinding breaks, tapos magrereklamo raw agad na dinudumog ng fans kapag nasa public place. Sinabi pa ni Xian na, mga ate, public figure na kayo ngayon, sobrang sikat na kayo. That's why yung mga fans ninyo ay nai-starstruck tuwing nakikita kayo. Kung gusto raw pala ng mga ito ng personal space at privacy, dapat ay hindi tumambay ang mga ito sa labas dahil hindi umano ang fans ang mag-a-adjust kundi ang mga ito. Kung gusto raw pala ng mga ito ng payapang buhay ay huwag kumain ng mga ito sa mga mumurahing restaurant at huwag pumunta sa mga public space na maraming ordinaryong Pilipino para hindi dumugin at hindi maperwisyo ang mga ito. Sa bandang huli ay sinabi ni Xian na being a famous personality comes with great responsibility, kaya raw ang mga sikat na Pinoy na gusto ng tahimik na buhay ay nagmamigrate sa ibang bansa.